Hello, hello, magandang hapon. Yun, ngayon naman, ako naman magluto ng adobo sa gata. Kaya lulutuin ko adobo sa gata. Ito yung karne. Hinati ko lang. Yan. Kalahati lang to. Kaya hiwa-hiwa muna ako sibuyas, bawang at luya. Ito, first time ko magluto nito. Na adobo sa gata ay adobo sa gata daw. Sabi nila, hindi ko naman alam kung paano to diskartehan. Ewan ko lang. Pero, sige. Lulutuin natin. Lulutuin kong patsambang luto. Kailangan ko lang lagyan ko lang ng sibuyas, bawang at kailangan ko ng luya. Kasi hindi ko kabisado ang karne ng nito. Kung anong karne nito, kung may ano ba, langsa. Basta, tirahin, banatan ko na siya ng luya. Unahan ko na. Hiwa muna akong sibuyas at saka bawang, luya. Sabay gisa. Meron na pala akong, nagpapiga pala ako ng gata. Ayun, coconut milk kung tawagin. Saan ba yung kakanggata nito? Ito, kakanggata. Ito, ayun, pangalawa. Kaya maghiwa. Maraming luya ilalagay ko nito. Tapos lalagyan ko ng siling haba para may anghang-anghang. Gigisahin ko ang luya. Para ano siya, yung maluto talaga. First time ko lang to magluto ng ganitong karne. Hindi ko lang alam kung sino nakasubok na nito. Basta ito lang ang gawin kong pagluto. Tapos palalambutin ko lang siya ng gamit ang pangalawang piga ng gata. Ika nga'y coconut milk. Yun. Iigis lang ako nito. Tapos Mamaya mag-isa na ako. Ayan, ito pala. Tapos na. Mag-isa na ako. Para maumpisahan na. Umpisahan ko na. Unahin ko pag ano, salang yung luya, ay ano, luya. Para kung malangsa-langsa man siya, tibak na, tatanggal na siya. Yan. Ay ko luya. Sunod ko ay bawang. Bawang. Salang ko na. Kinati ko lang naman to. Ayan. Yan, sibuyas. Ito. Lagay ko na ang karne. Yan. Lagay na ang karne. Gusto nila, sige. Kaya subukan ko magluto. Tapos lagyan ko ng toyo. Napula na yung karne pero lagyan ko pa toyo para lalong pumula. Pero konti lang. Para may panglasa-lasa lang siya. Okay na yan. Yan. Para lang siyang may panglalasa-lasa. Tapos palalambutin ko siya sa pamamagitan ng gata. Yung pangalawang piga. Ayun yung gamitin kong pampalambot. Lagyan ko muna ang paminta. Yan. Pamintang durog. Ayan na po siya. Ayan. Ganyan. Tapos, lalagyan ko na siya ng gata para palambutin ko siya gamit ang pangalawang piga ng gata. Ayan. Ito yun, oh, coconut milk kung tatawagin. Ayan. Ito yung gamitin ko pang palambot sa kanya. Ito, yan. Para yan ang gamitin ko. Para malinamnam at malasa talaga. Yan ang gamitin ko pang palambot. Okay. Tapos, lagay ko na ang ito, siling haba. Sabay takpan. Hintayin siya lumambot. Hanggang lumambot siya.
Yan, pakukuluin ko lang to. Yan, pagkakulo, saka ko siya hihinaan ng apoy. Yan, palakas-lakasan ko lang konti. Hindi pa siya kumulo, okay lang yan. Hanggang pagkulo niya, saka ko hinaan. Yan, tignan ko na kasi mukhang kumulo na. Ayun, kulong-kulo na. Nalimutan ko. Nalimutan ko din, lagyan ko lang laurel. Kailangan siya ng laurel. Lagyan ko rin siya ng laurel, pangdagdag aroma. Ayan. Ito, laurel, lalagyan ko. Okay. Tapos, halo, halo. Halo, halo, ayun. Pahinaan ko lang ang apoy. Kasi para yun lang ang palambot sa kanya. Kailangan mahina ang apoy para dahan-dahan ang lambot. Yan. Yan. Okay na yan. Ayan, kulo. Importante mahina. Yan, tayin ko na lang hanggang maluto. Ayan pala itsura niya. Oh. <laughs> Ganyan pala. Ganyan na. Medyo mapula-pula siya kasi nilagyan ko ng kunting toyo yan. Ayan. Hanggang lumambot siya, okay na yan dyan. Palambutin ko lang. Mahina lang ang apoy. Takpan ko lang siya. Okay. Okay, silipin ko lang. Ayun. <laughs> Okay, okay. Ano ba to? Matagal ba to lumambot? Ah, matigas nga. Ay, kinuha ko pala. Matagal pala to palalambutin. Oras pala ang bibilangin natin dito bago to lumambot. Yan. Tayin ko lang lumambot. Wala nga. Masilip ko na. Ayun. <laughs> Tuyo-tuyo na siya. Oh. Ito. Kaso, hindi ko pa alam ko. Ay, medyo malambot na. Ay, malambot na pala. Malambot na. Yun. Yan. Pero dagdagan ko pa ng kunting tubig para saktuhin ko mga isang oras siyang palambutin. Dagdagan ko lang tubig.
Tingin ko mga 1 hour. Para lambot na lambot talaga. Yan, dagdagan ko lang siya ng konting tubig. Pwede na yan. Pagka hibas na niyang tubig na yan, saka ko na timplahan. Lagay ko na yung kakanggata. Yan, kakanggata o tawag na yung unang piga. Yan. Lalambutin ko pa siya. Panibago ano pa, dagdagan ko pa ng ilang minuto pa. Medyo malambot na siya, pero kailangan pang palambutin talaga. Ito. Ayun, oh, kulong-kulo na. Kulong-kulo na po yung nadagdagan ko ng sabaw. Yan, patuyuin ko lang sabaw nito. Pagkatuyo, lalagay ko na ang kakanggata. Yan. Ganyan lang yan, oh. Oh, ha. Adobo sa gata. Pagkatuyo niyan, kakanggata na ilalagay ko para sigurado na. Ayun. Medyo natuyo na. Ayun, oh. Aha. Ilalagay ko na ang kakanggata para magkakain na rin agad. Yan, ito na po yung kakanggata. Yan. Ito nga yung unang piga. Ayan. Oh, ha, ha, ha. Yan na. Ayan na siya. Oh. Yan. Saka ko na siya. Yan, titimplahan na yan.
Yung piniprito kong meatloaf, nasunog, muntik na masunog. Ayan. Pakuluin na lang at titimplahan na. Tapos patuyo-tuyuin din natin konti para talagang malinamnam. Kailangan mahina lang ang apoy para hindi agad maibasan. Ayun. Kunting asin lang. Dagdagan ko lang ng kunting asin. Medyo matabang. Yan. Para may lasa. Siya, may kurot na kasi may ano siya eh, may siling haba. Tapos yan, pwede na. Ito, malapit na matuyuan. Malapit na siya matuyuan. Eh, dagdag ko na tong isa pang siling haba. Yan. Tutuyuin ko lang ang sabaw. Katuyo niyan. Game na, kainan na. Ayan na po. Adobo sa gata. Ayan. Adobo with coconut milk. Ayan. Ayun. Ito, pwedeng-pwede na. Kainan time na. Yan, kasi nagmamantika na siya. Yan. Pwedeng-pwede na. Ayan na po. Okay. Ready, ready na. Kainan na po tayo. Hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa ating lahat. Bye-bye. Lagi po tayo mag-ingat.
Thanks for watching. Buls Ai TV.